Goes inside. Oh, nice
Ang Kobe ng Pinas nag-angas!
Buhay natin championship, kahit wala tayong hugot. Let's go!
Pero nung natalo sa finals kontra sa Team Doggy, si Kobe umiyak.
Game kila Kuya Dogs, napakagandang laro nun, pero sana susunod, influencer lang. Kasi nanalo kami eh, influencer lang. Nakakita ko pa nakasama lang ng sobrang sikat influencer lang.
Sabi nga ni Mot, 76ers ka talaga.
Eh 76er ka nga, ika ni Sak. At yung sinabi niya, sumakto, Joel Embiid na maangas pero iyakin nung natalo.
Buhay natin championship, kahit wala tayong hugot. Let's go!
Pero sana susunod, influencer lang.
Ano nga bang dahilan ng reklamo ni Kobe ng Pinas? Ayon sa aking nasagap ay inirereklamo ni Kobe ang isang player ni Doggy na di umano ay hindi influencer.
Pero sana susunod, influencer lang.
Sabi pa niya, una pa lang ay nag-complain na siya kay Rendon tungkol sa mga hugot na player.
Guys, nung una pa lang, nagla-line up na si Coach Rendon ng mga maglalaban, di ba, sa tournament namin sa 3x3. So, may napansin ako, ang daming hugot kasi usapan lang guys, influencer lang talaga.
MCT driving to the paint.
Ang player na tinutukoy ni Jonah ay si MCT Hoops, isang small vlogger na may followers na 27,000.
Yung team nila Doggy, pagkita namin, may isang hindi namin kilala. Sabi ko, ay, ano to, hugot to.
Pero ang tanong, bakit bukod tanging si MCT Hoops ang inirereklamo niya na hindi influencer? Dahil ba sinibak sila sa finals? Ayon kay Jonah ay dapat maraming followers at kilala na ang influencer na kasali sa Motivated 3x3.
Kaya nga, labanan ng mga influencers eh, yung may mga may influence na hindi yung isang grupo, may following na sa FB page, kukunin, influencer na, hindi kasi ganun yun. Kumbaga dapat yung mga, syempre, yung mga may pangalan na. Kumbaga, labanan nga ng influencer, kumbaga battle of the influencer nga to eh, di ba? Tapos may mga makakapasok na hindi naman talaga influencer.
Pero mukhang kinontra niya yung sarili niya dahil ayon sa kanya mismo, madami silang hindi kilala nung dumating sila sa event.
E di pagpunta namin doon, nakita na namin mga iba't ibang teams, but yan, syempre yung mga kilala namin, and then yung mga iba, hindi talaga namin kilala.
Ibig sabihin, maraming disqualified sa umpisa pa lang. Pero bakit itinuloy niya pa rin ang paglalaro? Ayon sa kanya ay sinabi rin ni Rendon na tignan muna ang laro ni MCT Hoops.
And then yun na, sinabi ko na nga kila Coach Rendon, pati doon sa mga partner niya sa paligang yun. And then sabi ni Coach Rendon, tingnan muna natin maglaro, baka kaya nyo naman.
Kung gayon, lumalabas na kung kakayanin ng Kobe ng Pinas si MCT Hoops, lalabas na Jonah lang sakalam. Pero dahil tinalo sila, dapat influencer lang. May ganon?
At ganun ba talaga ang kahulugan ng influencer? Yung maraming followers at dapat sikat? Parang mali yata yun, parang Jonah. Hindi ba dapat ang influencer ay yung nakakapaghikayat ng mga tao na gawin ang isang bagay, gumagabay at hindi pinagmumula ng kasiraan?
Hindi ko siya hinehate. Kumbaga nagagalingan nga ako sa kanya. Kaso nga lang, mali yung sinalihan niyang liga. Pang-influencer nga lang yung liga. Yun yung pinopoint ko.
Buhay natin championship, kahit wala tayong hugot, kahit wala tayong hugot. Let's go!
Maganda pa naman ang hangarin ni Rendon sa pagbuo ng Motivated 3x3 para mamulat ang kabataan sa sport ng basketball. Sana ikaw bilang maraming follower at tinuturing ang sariling influencer ay naging isang magandang halimbawa ng pagiging sport.
Buhay natin championship, kahit wala tayong hugot.
Joel Embiid na maangas pero iyakin nung natalo.
Pero sana susunod, influencer lang.
At yan ang aking AndamingALAMnysis. Ako si Benson De La Paz at ito ang Bolahan TV.